Two months na nga lang uuwi na ulit ako ng Pilipinas. Kaya samahan niyo akong mamili ng pasalubong. Yo, anyo nga sa yo. Araw nga pala ng Sabado at wala nga pala kaming pasok sa company namin. Kaya ngayong araw, samahan niyo akong mamili ng mga pasalubong at saka mga pabili sa akin ng mga pamangkin ko. Sobrang sakit pa nga din pala ng mata ko dahil sa allergy. Buti na nga lang at madami akong shades dito na pwedeng pagpamilian. Tuwing spring season talaga dito sa Korea, lumalabas talaga tong allergy ko. Sobrang kati sa mata at saka sa ilong, tapos bahing ka ng bahing. Buti nga medyo okay-okay na nga ako ngayon nagbo-voice over ako kasi may iniinom akong gamot. At ayan na nga, outfit check muna tayo bago magwaldas. Buti na nga lang din at na-timing din talaga na wala kaming pasok ng Sabado. Kasi kung linggo kami mamimili, medyo malayo kasi yon at saka nakakapagod din magbiyahe na ng magbiyahe. Ayaw ko naman na dumating yung Monday na parang pagod na pagod agad ako. Nakikain nga muna pala ako dito sa mga katrabaho kong Pinay kasi hindi pa ako kumakain ng umagahan eh. At kahit nasa South Korea kami, masasabi kong Pinoy pa din talaga kami. Kasi nine A M yung call time namin, alas diyes na dumating yung kasama namin. Pero okay lang naman yon kasi makikisabay lang naman kami sa kanya eh. <laughs> Ayan guys, so mahigit one hundred kilometers nga yung lalakbayin namin ngayong araw na to. Pero ang maganda kasi dito sa Korea kapag magko-commute ka, wala kasing traffic dito kaya mabilis ka lang talaga makakapunta. Yung one hundred eight kilometers na yan, wala pang two hours namin na biyahe yan. Buti na nga lang din at napakiusapan kong magpasama dito sa katrabaho naming Pinay. Mas okay kasi talaga mamili kapag may dala kang sasakyan. Ang hirap kaya mag-commute lalo na pag madami ka na pamili. Kaya ko na din naman mag four wheels kaso forklift nga lang. <laughs> Ito nga pala ang dinaanan namin, ito nga pala yung isa sa mga stopover dito. Kapag ganito mga mahaba talaga yung biyahe, malimit talaga may mga stopover dito sa Korea. Lalo na pag nagutom ka o di kaya nabanyo ka, di ba? At saka hindi boring magbiyahe dito kasi bukod sa walang traffic, magaganda din talaga yung mga madadaanan mo, lalo na yung mga bundok. At finally, nandito na nga pala kami sa pamimilihan namin. Dito nga pala to sa may Icheon Lotte Outlet. Sobrang laki nito guys at saka nandito talaga yung mga halos lahat ng branded items. At isa nga din talaga sa pinaka nagustuhan ko dito is madaming sale. Alam mo naman kapag Pinoy, mabilis mabudol kapag sale. Una nga namin pinuntahan dito sa may New Balance. Ang isa lang talaga sa pinakaayaw ko dito is nahihilo ko kasi sobrang dami mong pagpipilian. Hindi mo talaga alam kung saan ka pupunta kasi magkabila at magkabila talaga yung mga sapatos, mga damit, mga coats, mga jacket, mga shorts, lahat talaga andyan. Nung una nga medyo nahihiya pa ako kaya wala akong napili dyan. Kaya pumunta muna kami dito sa Adidas naman. May ganun ba nahihiyang mamili? Dito naman sa Adidas may specific talaga akong hinahanap. Yung pamangkin ko kasi nagpapahanap sa akin ng Samba.
Yung Samba shoes. Grabe, usong-uso kasi yun ngayon dito. Bago nga pala ako mamili is tinanong ko na nga pala yung mga pamangkin ko kung ano yung mga gusto nila. Tapos yung iba naman, hindi ko na tinatanong kasi magkakasize kasi kami ng sapatos nun. Ang ending, sila lahat na kinabang ng mga gamit ko. Which is nakakatuwa para sa part ko kasi may mga sumasambot na mga pinaglumaan ko. Kaya pag namimili talaga ako, ang dami talaga kasi yung ibang pinapamigay ko sa kanila, halos mga hindi ko pa nasusuot talaga. Hindi niya daw kasi type yung mga kulay dun eh, kaya sa Nike na lang kami pupunta. At dito, dito talaga ako sa Nike na budol ng malala. Bawal nga pala mag-video dito sa loob kaya wala na ako masyadong maipapakita sa inyo. Pero dito talaga ako may pinakamadaming napamili. Umabot nga pala ako ng sixteen items na napamili dito sa Nike. Kasama na dyan yung five pairs ng sapatos tapos yung mga damit na or kung ano-ano. Tapos ang nakakatuwa doon, ang laki na na-discount ko. sixteen items kasi yan, bali dalawang beses kasi ako bumalik dyan eh. Tapos yung total bill ng binayadan ko lahat-lahat ay nasa eight hundred thousand won plus. Bali mga nasa thirty K plus lang yun sa atin sa Pinas. sixteen items na yun ah. Dami na kaya nun. At saka ilang oras nga din pala ako inabot dun sa loob ng store na yun. Sobrang dami din kasi talagang tao. Ito yung mga bagay na never ko pinanghihinayangan kasi itong mga binibili ko naman is mga para sa pamilya ko. And never ko din to talaga naranasan. So I am healing my inner child. Hala, daming alam. <laughs> Sabi ko nga din pala sa mga kasama ko, ilagay muna namin yung mga pinamili namin sa sasakyan bago kami maglakad-lakad para humanap ng mga kakainan. Kasi anong oras na din yan eh. Hindi pa kami nagtatanghalian. Sinasabi ko sa inyo guys, napakalaki talaga nitong place na to. Ayan nga pala yung mga in-order namin, tonkatsu. Tapos ito, umorder din kami ng kimbap. Tapos yung iba kong kasama, tonkatsu na lang din yung in-order nila kasi gaya-gaya sila eh. Tonkatsu with cheese nga pala tong in-order ko. Grabe, nakakaumay yan. Eh, goals ka talaga kapag madaming cheese yung pagkain mo, no? Mabilis ka mabusog, mabilis ka ding maumay. Pero okay lang kasi hindi naman yun buffet. Tapos ito na nga hapon na, bumalik pa talaga ako sa New Balance tsaka sa Nike. Guys, Nike kasi yung tawag nila dito sa Korea. Tapos ito, nagmerienda nga muna ulit kami kasi ang tagal ko na namang mamili. Bumili lang pala kami ng ice cream dyan. Tapos ayun, nag-decide na nga kaming umuwi kasi malapit na nga magdilim. At ito na nga yung pinamili ko halos. Inabot nga pala ako ng one million won mahigit dyan sa mga pinamili ko. Pero okay lang kasi I am healing my inner child. <laughs> Sa sunod ko na ipakita sa inyo yung mga pinamili ko ha. Hanggang dito na lang muna. Annyeong!